Kada every month na sumasahod ako, nakakalungkot lang kasi pagkasasahod ka na, ipapadala na lang sa'yo is yung resibo. Kasi yung pera talaga, hindi mo naman mahawakan. So, isisend talaga niya ng buo dun sa Pilipinas. Kaya, nalulungkot ako noon. Tapos parang iba yung pakiramdam mo kasi ganun. Sabi ko, yung pinaghihirapan ko, hindi ko man lang nahawakan. Mga ganun ba? Hi mga kaswisi! So, nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan. So, nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan. So, bago ang lahat mga kaswisi, ay kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa, no? Kasi gabi na ngayon. So, ano oras na nga ba? So, ito yung oras natin, no? Yan. Yan. Yan yung oras natin ngayon. <laughs> Yun. So, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaswisi, kung paano nga ba magpadala ng pera galing Malaysia sa bansa natin, which is Philippines, no? Eh kung saan, eh, merong nag-message sa akin. So, nag-request ng uh, i-feature ko ito, no, sa aking channel. So, ito yung name niya, yan. Yan. Shout out nga pala sa'yo, no? <laughs> Ayan. So, ito mga kaswisi, ang lahat ng sasabihin ko ay based yun sa experience ko at based din po yun sa aking mga na-encounter doon noong mga panahon na nasa Malaysia pa ako. Yan. So, since nandito tayo sa Hong Kong, so iba naman ang meron dito sa Hong Kong kumpara doon sa Malaysia. So, konting explanation lang dito para mas maintindihan natin, no? Kasi dito sa Malaysia, nung panahon na nandyan ako, may mga employer talaga na hindi ka pwedeng palabasin for so many reasons, no? So, depende, no? Kung halimbawa, ang gusto mo magpadala ng pera, eh, gusto mo lumabas, di ba? Siyempre, ikaw magpapadala. Tapos kung sino yung padadalhan mo, sino makaka-receive. May ibang ano kasi, ibang employer na ina-allow yun. Pero kasama driver, no? Kung sasama ka, tapos pupunta ka dun sa lugar na yon para magpadala ka. Yan. Tapos may iba naman na Although, nasa bahay ka lang, hindi ka naman pwedeng lumabas. So, si employer na ang bahala doon na mag-ipadala yung pera. Kung anong remittance, kung sino yung tatanggap, ganun. Kasi, sa Malaysia kasi, masyado silang mahigpit, no, mga kaswisi. Kasi, mara, nauuso kasi doon yung, ano, yung mga nagra-runaway, ganyan. Eh, ano eh, kaya pagdating sa mga helper, eh, or sa mga domestic helpers na katulad natin, so medyo mahigpit sila, no? So, si employer ay nakadepende tayo sa kanila kung paano nga ba uh, magpadala ng pera, no? So, basic experience ko mga kaswisi, naka-experience ako ng sa una kong employer, no? Which is Chinese. Yun yung mga na-explain ko naman na noon. Naka-experience ako sa kanya ng ano, ng uh, ipapadala yung pera, kukunin yung remittance ano mo, kung anong remittance ba yung pwede na makatanggap sa Pilipinas, no? So, sinabi ko Western Union. So, since hindi naman ako pwede gumamit ng uh, cellphone, sa yung sariling personal kong cellphone kasi every Saturday and Sunday lang ako pwede gumamit nun. So, Monday to Friday, eh, phone nila. Phone ng amo ko kasi minomonitor nga nila ako. At the same time, ayaw nila ng may mga ginagawa ka na ayaw nila. Sa madaling salita, eh, wala talaga silang tiwala sa mga helper. So, ganun yung uh, setup namin. So, wala naman akong choice kundi i-admit na lang, tanggapin na lang na ganun talaga. <laughs> So, inalam yung pangalan ng pangalan ng tatanggap. Tapos kung ano yung phone number, ganyan. Kasi siya yung magpapadala, no? Tapos, ang ano nito, dahil hawak mo naman yung phone nila, after na mai-send dun sa Western Union, kasi meron din naman dun na Western Union sa Malaysia. So, after na, na napadala, so isi-send sa'yo sa WhatsApp yung ano, yung resibo nung napadalhan, yung tracking number, ganyan, para ma-receive nga naman, no? So, ganun. Tapos, ang masaklap nito, mga kaswisi, yung pinada, nung kada susweldo ko, hindi ko nahahawakan yung pera ko nung time na yon kasi mahigpit talaga yung amo ko na yon. Isipin mo, single parent lang siya. Hindi man ako nakakalabas ng bahay. Nasa bahay lang ako.
Minsan pa nga pinapadlakan ako <laughs> kasi ayaw niya na lumalabas ako or tatakas ka kasi nauuso nga yan doon. So, ganun yung routine namin, setup namin. Pagka aalis sila, ilalak, lalakan ka ng pinto. Sasabihin sa'yo, magtapon ka ng basura kaagad, ganyan. O pagtapon ng basura, syempre lalabas nga sila, ilalak yung pinto. <laughs> Ilalak yung gate, di ba? So, ganun. Ganun yung ano ko eh. Kada every month na sumasahod ako, nakakalungkot lang kasi pagkasasahod ka na, ipapadala na lang sa'yo is yung resibo. Kasi yung pera talaga, hindi mo naman mahawakan. So, isisend talaga niya ng buo dun sa Pilipinas. Kaya, nalulungkot ako noon. Tapos parang iba yung pakiramdam mo kasi ganun. Sabi ko, yung pinaghihirapan ko, hindi ko man lang nahawakan. Mga ganun ba? Nakakalungkot. So, ganun. Hanggang sa binalik na lang ako sa agency. Tapos eh, natagpuan ko nga itong mga Indiano na mga amo ko. Sa Indianong amo ko naman, ang nakareceive ako ng ano eh, ng cash talaga. Talagang bilang na bilang sa kamay mo yan. Bilang na bilang, bibilangin nila bago mo ibigay, bago ibigay sa'yo. Yan, syempre, pag binigay na sa'yo, bibilangin mo ulit. Yan, dami, ang ganyan kaya kakapal yun. Kasi fifty. fifty ringgit yung pera. Eh, ang pasweldo na nila sa akin is two thousand ringgit. Hmm, magkano napalitan na ngayon? <laughs> Diba? Nung time na yon, no? So, tumaas yung sweldo ko kasi ang sweldo ko pa noon is one six eighty. Tapos, eh, syempre, wala naman tayong day off. So, nadagdagan ng uh, two eighty ba yun? Tapos, eh, ang total is one ninety, one nine eighty. So, ang ginawa na lang ng amo ko, eh, sinarado na lang yun na two K o two thousand para wala nang butal-butal, ganun. So, yun. So, nung ano na, nung nakatanggap ako ng cash, eh, syempre, naipon mo yung pera, hindi ka naman din lumalabas. Syempre, nung nagtagal-tagal na ako, so nag-request ako kung pwedeng lumabas para bumili, ganyan. So, ina-allow na nila ako. Kasi may driver eh. Sinasabi ko na, uy, hatid mo ko sa remittance center, ganyan, para magpadala ng pera. Yan. So, ang tanong dito mga kaswisi, kung saan daw ba ang uh, lugar kung saan ka pwede magpadala ng pera.
Kasi pag Western, Western Union ang usapan, usually, uh, makikita mo yan sa iba-ibang lugar, no? Sa Kota Raya, sa Damansara, ganyan. Yun yung mga lugar ko eh. Across, across Malaysia naman siya mga kaswisi. So, hindi ka, ano, as, as mo lang yung amo mo kung saan ba pwede magpadala. Kasi ang papadala mo is Western Union. Mga ganon. Ganon. Kasi yun, yun naman ang mas ma, naka, pagkakatiwalaan talagang remittance center. Yung Western Union. Although may ibang mga company din kasi hindi ko nakabisado yung iba eh. Kasi nung time na nasa Kota Raya ako mga kaswisi, natatandaan ko sa may ano yan eh, sa may pagpasok mo, may makikita kang remittance. Nakalimutan ko na yung pangalan niya. Yun. So, yung remittance na yun, eh, tumatanggap siya ng up to twenty thousand ringgit. Yun. Tapos sa Western Union mga kaswisi, ang alam ko is nasa ten, ten, hanggang ten thousand. Limit lang. Walang, di ka pwede mag, ano, lumebel, lumebel up pa kasi may limit nga sila. Yun. Kasi nung sabi ko sa inyo, nung huling, uh, huling duty ko na doon kasi medyo naging busy ako noon. Sabi ko, ipadala ko na lang yung ibang pera sa Pinas gamit yung ako magpapadala pero ako din yung magre-receive sa Pinas, no? So since nung unang punta ko is Western Union, dahil ang dala ko ng pera nun is nasa thirty-nine, thirty-nine o forty, forty thousand ringgit. Yun yung uh, pera ko noon nung time na yun. Nung ano, sa una, yung remittance na yun, yung lagi namin pinupuntahan. Nakalimutan ko na yung pangalan niya talaga nun. Ano eh, pangalan nung remittance. Hinold nila yun eh, kasi ang daming pera. Ang dami talaga. Kasi iisipin mo ilang bundle ng ano yun. Kasi nga, tig fifty ang pasahod sa akin. Eh, syempre naipon, hindi ka naman nakakalabas. Yun. So, so naipon, no? Kung bibili ka lang, mga toiletries mo lang naman, kape, ganyan. Eh, mga ganyan, sila naman ang bumibili. Mga ganun ba? So, nung ano, nung time na, ano, na nagpunta ako doon, so, hinold nga nila. Kasi ang dami. Kasi nga may limit sila eh. So, ang ginawa ko, dahil uh, namroblema na ako kung paano ko isisend, kasi alam mo naman, pag bibiyahe ka, mahirap magdala ng maraming pera. At the same time, kapag ka magpapalit ka sa, ano, sa Pinas, eh, masyado nang mababa.
Mababa sa Pinas eh. Siyempre, yung tax nun, tapos yung kita nila, di ba? Pag magpapalit ka galing ng Malaysia. So, ang ginawa ko, nagpasend na lang ako ng, ano, ng pera through Western Union, no? So, nagkita kami ng agent ko, yun nga si Ma'am Ann. <laughs> Nagkita kami, no? So, tinulungan niya ako paano mag-send ng pera sa Pinas, no? Ay, syempre, sa tagal ba naman niya sa, ano, sa, sa Malaysia, alam na niya yung pasikot-sikot. So, una mga kaswisi, no, nagpunta ako sa, nagpunta kami sa Western Union. So, tinanggap nila yung application ko, no. So, ang unang padal, uh, may limit silang, ano eh, pay amount of money, which is ten thousand. Yun. So, inano ko na, pinadala ko na, ten thousand, under sa pangalan ko. Yung magre-receive, pangalan ko din. <laughs> Ngayon, sunod, namroblema ako kung paano ko i-ano yung iba kasi forty thousand eh. forty thousand ringgit yung naipon ko sa loob ng dalawang taon. So, sa forty thousand na to, syempre, nabawasan na. So, thirty na lang, no? So, ang ginawa ng agent namin, yung agent ko, although kaibigan ko rin at the same time, so, pumunta kami sa ibang remittance, no? Kasi hindi tumatanggap yun ng ano eh, ng uh, iba-ibang pangalan, pero iisa yung sender, uh, magre-receive, hindi. Ayaw nila. Kasi nga, iniiwasan yata nila yung magkaroon ng aberya. So, wala kaming choice kundi lumipat. So, pagdating nga namin doon, so, ang unang nangyari is ganun din. Ako, pangalan ko, tapos magre-receive pangalan ko din. So, okay yun. Tapos yung pangalawa, ang nangyari, kasi ta- ano yun eh, tatlong tao eh. Tatlong tao yung kailangan para mabuo yung forty thousand na ipapadala ko. Ngayon, since thirty na nga lang yung natira, so, una na yung, una-una na naman yung pangalan ko. So, una ng pangalan ko, ah, uh, yung magre-receive, pangalan ko din. Sumunod yung, ano, yung, yung friend ko na agent. So, pangalan niya, sinend niya yung pangalan niya, tapos yung magre-receive ako. So, ano na yan, twenty. So, mabuti na lang kasama niya yung isang Indonesian. So, ganun din yung nangyari. So, nabuo na yung forty thousand na ipapadala sa Pinas na ang magre-receive is ako. So, meron akong apat na resibo or apat na ano na na tracking number galing sa mga ano na to. Kasi sa Kotaraya mga kaswisi, pag pupunta kayo doon, ang daming Pinoy doon. May mga kainan doon, masasarap ang pagkain doon, lalo sa first floor yan. Yun. So doon kasi talagang uh, pag may kakilala ka, ganun yung ano, uh, mangyayari sa'yo. Halimbawa, sa tagal ng panahon, naipon yung pera mo. Eh, ang mga remittance hindi magsisend yan ng buo. I mean yung malakihan. Kasi may limit lang talaga sila. So yun. Ang ano dito, ang uh, mas common talaga na ano, magpapadala ng pera is yung Western Union. Yan. Tapos may isa pa, T M C pa yata yun. Hindi ko na matanda. So ipapakita ko na lang yung mga link, ayan, yung mga ano nila. Yan yung mga most, most uh, familiar dito. Dito sa Malaysia. Yan. So, bago tayo mag-send ng pera, magtanong-tanong muna tayo. Yan. Ang mahalaga is yung hanapin nyo na lang is Western Union para sure. Yan. Kasi yun naman ang mas kilalang uh, remittance center worldwide, no? Worldwide yun. So, yun. So, sa sitwasyon mo bilang uh, uh, helper dyan sa Malaysia, kausapin mo yung amo mo, yun lang naman ang maganda dun. Kausapin mo siya para ma ma-settle ninyo kung paano may sisend yung pera. Kasi para sa kanila, mabilis lang yun kung tutusin. Kasi may mga sasakyan naman, willing naman pumunta dun. Marami naman mga, uh, mga branches naman. Siyempre, malalayo lang talaga kasi yung, yung nature kasi ng lugar doon, eh, malayo talaga. Ako nga eh, isipin mo galing kami sa subdivision. O, may mga dinaanan pa kami bago ako nakarating dun. <laughs> Pero hindi ko na ininda yun kasi ang mahalaga is nakarating ako dun. O, di pagkatapos mo mag-send ng pera, eh, diretso ka na sa ano niyan, sa yung convenience store, yun, para makabili ka. Yun. Eh, para sa akin kasi, eh, ano eh, yung experience ko na yun, kahit papaano, nakakalabas ako, nabibili ko yung gusto ko, nakakain ko yung gusto kong kainin, ganyan. So, after natin magpadala ng pera. Yun. So, I hope na nakatulong itong video na to <laughs> about sa concern ni ate o ni kuya, yan. So, makikita nyo sa screen, yan. So, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik sa aking channel. At uh, Huwag niyong kalimutan, mag-subscribe na kayo. <laughs> Ayan. So hanggang dito na lang ako mga kaswisi. I hope na nagustuhan ninyo ang aking episode for today. Ayan. So dito na ako. Bye!
And I